Arestado naman ang isang lider ng gun running group sa Muntinlupa City. Mga bala na kumpiska. Si Bien Manalo sa detalye.
Wala nang kawala pa ang lalaking ito nang mapalibutan at arestuhin ng mga operatiba ng Southern Police District sa Alabang, Muntinlupa City alas 8 ng umaga kahapon. Nakilala ang lalaki na si alias Ivan, ang leader umano ng Sergeant Ivan Gun Running Group na umano'y sangkot sa iligal na bentahan ng mga baril at bala sa katimugang bahagi ng Maynila.
Bale, meron tayong ano kasi meron tayong confidential informant na nagsabi na nga merong isang grupo na nag-ooperate dito sa area ng Southern na gun running yung kanilang trabaho. So, gumawa sila ng paraan para makontak yung ating ano, yung mga targets natin.
Nagpanggap na buyer ang mga operatiba at doon tumambad sa kanila ang dalawang kahon na naglalaman ng 2,000 piraso ng mga bala. Bukod kay alias Ivan, kalaboso rin ang isa pang miyembro ng grupo na nakilalang si alias Daryl na sinubukan pang tumakas mula sa mga otoridad. Narecover kay alias Daryl ang ilang matataas na kalibre ng baril at mga bala.
Yung mga suspects natin, based dun sa ID na nakuha natin, is mga ano sila, mga PA, para mga private agents, yung mga nagsisecurity sa mga VIP, sa mga businessman. Tapos, based din dun sa sinabi ng ating informant is mga reservist din yung mga ano natin. Hindi pa naman confirm since yung ID na nakuha natin is hindi pa natin na nava-validate sa ating counterparts kung talagang sila is taga kabila or sa ating mga allied agencies.
Kasama rin sa mga nadakip ang hired driver ni alias Ivan, pero iniimbestigahan pa ng mga pulis kung may kaugnayan ito sa iligal na operasyon ng mga sospek. Sa kabuuan, aabot sa mahigit 240,000 ang halaga ng mga armas at bala na nasabat sa mga sospek. Tinitingnan din ng mga pulis kung may paglabag sa gun ban si alias Daryl na mahigpit na ipinatutupad sa lungsod ng Maynila dahil sa traslasyon.
Since nahuli natin yung isang target sa Manila, time ng traslasyon, which is alam naman natin na nag-declare ng gun ban sa Manila nung time na yun. So, bine-verify pa natin kung papasok siya dun sa gun ban.
Samantala, sinubukan namin kunin ang panig ng mga sospek pero tumanggi ang mga itong magbigay ng pahayag. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na mahaharap sa kasong illegal possession of firearms habang patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa iba pang posibleng miyembro ng grupo. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.